Good day, shoppers! So, ano ta karon sa Ororama Super Center. So, nakita ninyo no nga sa atong likod naa ta diri ang fast food sa Mang Inasal. So, ang Mang Inasal dai tuod nahimutang sa atong may ground floor area sa Ororama Cogon.
Fast food.
Yes. So, Mang Inasal nga fast food para sa dugang impormasyon nga karon ipakita nato ang update or renovation or expansion baka sa maong fast food.
Fast food. So, kauban nato karon si Sir Manny, architect sa Ororama, and then si Ma'am Bev Valmores ang ato ang restaurant manager, and then si Ma'am Chris Sumbong ang CDO Iligan Group Manager. So, Ma'am, daghan gyud ka curious nganong sarado ang Mang Inasal, no? Daghan ka kuan, daghan ka pangutana customer nganong sarado. So, unsay naa gyud daari, ma'am?
Maayong hapon sa tanan. So actually no, nag-close lang ta kay para i-renovate ato ang store. So mao nang ginatawag nga 5G. So abang-abang na ta no, mga consumers, kay naa natay bag-ong renovation sa Mang Inasal Ororama.
So, naa ko'y pangutana, sir. So, pila ka duration ani nga renovation project?
So far, ang i-inform sa ako sa Mang Inasal, ilang pagkahimuon ng project, ilang pagkatiwason within 55 to 60 days. No? And impact po dahil namin sa ato diri sa Ororama, dako kay impact, which is maka hence nga ang upgrade naman sila into 5G, sa ato po ma-upgrade at the same time ang Ororama. Ang image sa Ororama mismo mo'y atong makita nga i-upgrade din nato mismo itself. By 2025, meaning dako ang improvement na makita nato sa Ororama. It will increase the foot traffic as well sa customer, aside sa customer sa Ororama, means nga square foot itself mismo sa Mang Inasal na increase pa kay naay additional space na atong gihatag sa ilaha. No, they just require additional space kay hence atong naobserbaran o ila pong naobserbaran sa Mang Inasal na dili enough ang space nila. That's why nag-add tag additional space para sa masatisfy kita ang additional customer nato. So mao na impact para sa Ororama.
Okay, so mao to, mga higala no, sa update nila sir og ma'am no.
Let's look forward for our new image of Mang Inasal first in Cagayan de Oro, the 5G new look ng Mang Inasal, but same pa rin po yon yung best world best grilled chicken inasal in the Philippines is same pa rin po siya. So bago lang tayo, expansion and new look lang yung ano natin, but yung inaabangan at pinakamasarap na grilled chicken will be always the same.
Okay, murang exciting na ba? <laughs> Exciting. Para sa atong shoppers nga nindot og plastar nga makahimutang sila sa ilang kaon, diri na mo sa Mang Inasal nga ma-locate lamang sa Ororama Cogon sa may ground floor.